Sir, istorbohin lang kita, okay lang?
Okay lang po.
Kasi pinapaikot-ikot na po tayo ng Senado at ni Chiz Escudero tungkol sa mga teknikalidad sa impeachment trial. Tapos walang katapusang delay, di ba? Sa palagay mo po, pinoprotektahan kaya nila si Sara para hindi malaman ng tao yung mga katotohanan?
Tingin ko po, opo, may mga parang pabor dun sa pag-delay ng impeachment trial is nakafocus talaga dun sa pagpoprotekta sa kanya. Kasi parang ayaw nilang ipaalam sa tao kung ano yung mga totoong nangyari talaga, kung saan napunta yung mga pera na confidential funds na inaano sa kanya, parang inaakusa kay Sara.
Di ba yung impeachment trial naman, pagkakataon din ni Sara na linisin niya yung pangalan niya, di ba?
Pangalan niya.
Di naman not necessarily mean na guilty na siya, eh, di ba?
Mm.
Pero ikaw po, sa palagay mo, gusto niyo po bang matuloy itong impeachment trial at malaman mo yung katotohanan?
Opo, syempre. Kasi ano, karapatan ng taong bayan yun eh, na malaman yung kung saan napunta yung pera. Kasi syempre, pera ng taong bayan yun. And kasi 'di ba public servant sila. So ang tungkulin nila is gawin yung trabaho nila na pagsilbihan yung taong bayan. So dapat maging transparent din sila dun sa kung saan nila ginagamit yung pera and ano yung magandang dulot kung saan nila ginagamit yun.
Kapakipakinabang ba yun sa bayan, di ba?
Mm.
Kumbaga kahit confidential fund yan, dapat, kung nagbigay ka ng reward, dapat may ano yan, kumbaga may pakinabang, ba't ka nagbigay ng reward sa ganitong tao, di ba?
Mm.
Dapat malaman. Ayun, thank you very much, sir. Napakaganda ng inyong shinare.
Thank you po.
Ingat po sa pag-uwi.